Naka na video. Mayroong isang babae, wala namatay yung tatay. Tapos may siyang mga anak. Tapos mahirap sila. Tapos yung trabaho ng tatay, yung asawa niya, nagpapalay. Tapos kaso nabaha, tapos wala siyang mabigay na pagkain sa mga anak niya. Tapos yun yung isa, yung last na lang yung palay, nakita siya yung biik, walang amo. Tapos kinuha niya, tapos pinali niya, tapos sabi sa mga anak, igagawin ko tong para sa ano natin sa rice. Tapos pumunta siya, tapos na hungry siya, wala siyang nakain. Tapos yon nagano lang, nagpahinga siya lawa. Nagpahinga siya sa lawa, tapos nag-cry yung biik. Nag-cry yung biik. Tapos lumapit yung matanda. White na white, ano ba yun? White na hair na ganon, kumikislap, saka yung ano niya, yung eyes. Kumikislap, tapos natakot si Bulan. Tapos yun, ano gagawin mo sa biik? Tapos natatakot na siya. Tapos nagtapat siya, tapat siyang nag-usap, no, sa palengke. Tapos ipapalit ko yung biik. Tapos yung matanda nakawalk siya sa water. Tapos nagulat na gulat si natakot si Bulan. Tapos pinasunod niya si Bulan. Tapos gusto niya basa yung ano niya, yung tapos hindi. Biglang natakot. Tapos yun mayroong kubo. Tapos yun gusto ipakuto. Tapos di siya nagdire. Tapos di niya, tapos mga di, wala siyang mga kuto. Mga ano lang, mga ahas, maliit na ahas. Tapos yun, na ano siya, ginanon niya yung labi niya, kinagat niya yung labi niya.
Tapos ano, tinanggal ng bibo. Tapos na 1 hour, ano, pinatigil na siya ng matanda. Tapos pumunta sila sa house nila, tapos nagluto. Nagluto tapos naghain yung ano, yung matanda. Tapos yung plato, ano, bunganga. Dito sa ulo, sa head.
Oo.
Tapos di siya nagdidi. Tapos kinuha niya yung labi niya ulit.
<laughs>
Tapos kumain, kinain. Tapos ano, di nila, tapos ano,
Tapos?
Ano, ano, ano ba yun? Wait lang. Ano, tapos yung binigay niya, yung binigay ng matanda. Tapos binigay niya, ano yan, yung, ano ba yung ginagawang rice?
Palay.
Palay pala. Palay saka dalawang gabi. Tapos sabi ng matanda, ano, iluto, ilagaw mo, iluto mo yung gabi. Tapos saka, nakalimutan ko yung sa palay.
Kamalig.
Kamalig. Kamalig. Tapos,